Ito guys, maglalagay na tayo ng ink. Ayan. Ano yung unang nilalagay mo?
Black.
Ah, black. Saan nilalagay?
Yan, may ano yan, shoot.
Ayan. Careful na ma-shoot.
Hmm, no, ano?
Ayun.
Bawal squeeze.
Black. Ah, bawal pala yung ano.
Uh, tayin lang natin dito. Ayan dito, makikita.
Ah, di-, dyan yan makikita.
Oo, ayan na, umaangat na.
Ayun. Yan. Mga ilang ano yan na mauubos. Ay, uubusin yan.
Mm-mm.
Ah, ubusin pala yung isang ano na black.
Tapos next naman, cyan. Ito, cyan. Para siyang blue.
Yan.
Okay guys, hintay lang po tayo guys.
No, wait lang tayo. Yan, kasi inuubos pala yun guys. Yun, bago yung kasunod na kulay. Ayan. Ah, eksakto lang pala yung ano niya. Yung lagayan, pinaka-storage niya sa isang bote na yan.
Hmm.
Ayun. Puno pala yun siya. Yun guys, oh, yung nakikita niyo ano, may laman na yan. Yung black na linagay namin.
Puno na ata. Di na gumagalaw.
Yan. Wala na? Meron pa. Meron pa. Sayang yun. Di pa naman ano dun eh. Sayang.
Wala na.
Yan.
Next is,
Bakit mas ma-, parang mas malaki yung black?
oh, mas marami.
Ah, oo. Tapos, sunod.
Cyan.
Yon. Kulay. Ayun, mayroon palang mga letters. Susundan mo lang pala.
Mm-mm, ayan.
Ayan o. C, C. Ayun. Pag naglagay kayo ng ink, susundan nyo lang yung letters ng ink doon sa pinaka-storage ba tawag niyan? Yan. Medyo matagal guys kasi kailangan pala ubusin yung isang bottle.
Ah, bawal squeeze.
Ayun. Bawal pisilin.
Bawal siyang pisilin.
Kailangan pala antayin lang. Yun. Yun pala yun. Pag bago, pag naglalagay ka na ano, yun pala yung lalabas. Yung see the start.
Yun.
Ayan na.
Mas mabilis tong ano, C kasi mas maliit. Then, yung M. Yan. Kulay pink.
Magenta.
Yun. Oops. Yan. May laman na yung dalawa, oh. Yung tangke niya puno na. Yan. Wait lang tayo, guys. Medyo na-consume tayo ng time sa paglagay ng ink. So, magsha-shout out lang muna ulit ako sa aking mga subscribers, sa inyong lahat. Oh, alam niyo na yon guys, kung sino kayo. At ang aking mga silent viewers at sa lahat pa na mga magsusubscribe. At maraming maraming salamat talaga sa inyong lahat. Yan. Yung last, yung yellow. Ayan. Yan. Puno na yung tatlo. Tapos na. Ito guys, so yung bottle. Yan. So, wait na tayo. Ngayon, pag na lagyan na natin lahat ng ink, uh, mag-try na tayo sa long na pag-print. Shout out ulit sa inyong lahat. Ingat-ingat po tayong lagi. Yon, finish na. So, malapit na tayong mag ready, ready na.
Yung kamay ko. Ah.
Yan. Ay, ganun pala yun.
Done. Yun.
Oh, ten minutes pa guys.
Oh, ten minutes pa guys.
Balikan namin kayo ulit.
Okay, balikan namin kayo ulit. Guys, ito na. Iti-testing na natin kasi tapos na namin lagyan ng ink. So, after ten minutes. So, ngayon, ito na. Ano ba tawag dito?
Nozzle check.
Ayun, nozzle.
Yan. Kung kompleto yung kulay.
Ayan o, ayun. Ayan o. Ayan. Inumpisa na namin mag-testing. Yan. Uh, dito, uh, mag-follow tayo sa, hindi makita yung ano. Ayan. Yan.
One.
Alignment daw, kailangan daw yon. Apat. Yon.
Number one. Wait lang.
Yan, one.
Three.
Six.
Ito, three. Tama. Proceed to number two.
Two.
Kailangan yung walang ano. Ayan. Pakita mo.
Walang.
Ayan. Kailangan yung straight yung line. Ayan.
Ayun.
Hahanapin siya dito.
Ayun.
Two. Ito, three. Okay, three. Ito, lalagay mo dyan.
Three.
Kung ano number yung walang ano. Proceed. Print.
Ayan.
Dito naman nanggaling yung papel. May papel din lagayan dito.
Cancel. Walang coupon bond dun eh.
Meron. Ito, dito.
Ah.
Ayan o.
Yun. Ayan guys, oh. Laki kagad ng bawas ng ano, oh.
Hmm.
Kasi, nag, ano muna siya, oo.
Hinigop.
Kumbaga, ikinalat niya dun sa loob. Kaya nahigop. Ayun. Pang ilan na yun? Pang-apat?
Dalawa yung hinigop niya.
Ay, dalawa. Dapat pala isa lang.
Hmm.
Ayun. Wow, ang ganda, oh.
Ngayon, hahanapin naman yung square na walang linya.
Yan.
Dito. Ayan. Para makuha niya yung alignment.
Ayun. Tapos,
Number one.
yan, number one.
Ito tingin ko three. Proceed. Tapos,
Number two.
three. Proceed. Number three. Number six. Ayan. Number six. Number three, six. Number four,
Ay, og niya si Bibi.
five. five. Yan.
Four pa. Four, five,
five. Number five, yung walang linya. Naku, lahat may linya. Ah. Ito, five.
six.
six is five pa din. Yan. Okay, proceed. Print. Meron pa isang papel sa loob.
Yan.
Lalukot.
Ay, nalukot. Hindi na ayos kasi. Kasi isa lang ang laman.
Mahirap maglagay dito. Ah.
Nalukot. Ayan. Okay lang kasi gilid lang naman pala.
Okay dun eh.
Yan.
Tapos ganun ulit.
One.
Number one, hanapin yung kompleto naman to eh. five, four. Tama na yan, four. Tapos dito, ayan na yung may kaganon. Low battery. <laughs> Number two, hindi. Ay, four. Ito. Tingin ko five. Yan. Tapos, next, last one.
Last one.
Dito, maganda higop dito eh.
Yan. Check ulit. Number four. Then may ano, laktaw. Hindi yan pipiliin. Kailangan yung pantay. So four, tama naman yan. Pwede na yan. Proceed. Okay.
Okay. Paper.
Select paper size. Select paper size and type of paper source. Hmm.
Long. Plain paper.
Ay.
Paper cassette. Paper tray. Paper tray.
Ah, pwede pala yun. Ah, kung ano ilalagay mo doon. Okay. A four lang muna. Palitan na lang mamaya. Paper settings. Okay.
Okay.
Ay. Wala pala tayong pack. Set up later. Do you want? No. Ayan na.
Oh, papel.
Let's go.
Oh, print na tayo, guys. Kuha ka ng ano.
Ito, try natin to.
Kuha na tayo ng ano. Nasaan yung coupon bond mo? Oh. Yan, magpe-print na tayo, guys. Ng super long.
Hanggang dito lang, legal lang. Ano.
Oo. Legal, legal size.
Legal lang, legal. Hindi kaya ng long.
Oh.
Pwede siya dito.
Ito na lang.
Mahirap baka mapunit. <laughs>
Oo, wag na yan.
uh, legal lang, legal.
Ito na lang legal size. Oh, ito. Itong deed of sale. Yan. Kuha ka ng, hindi pwede yung ano.
Ano na? Ayaw?
Yan, oo. Deed of sale.
Huwag yan, huwag. Dito yan dyan.
Sa papa mo yan. Yan.
Yan. Tapos, saan na yung bond paper natin?
Coupon bond.
Ano?
Yung long.
Ito lang, meron dito. Oh, yan.
Huwag yan.
Ano, ayaw?
Yung totoo, yung malinis para magamit yun na Xerox.
Ah, gagamitin nyo ba?
Oo, sige na.
Ayaw?
Hindi.
Hindi.
Pwede naman, kaso
Pwede. Long.
ilan? Ilang kopya?
Sige, dalawa lang.
Dalawa.
Dalawa lang. Yan.
Lagay na natin dito.
Magsi-Xerox na tayo, guys. Tapos na tayo sa ating pag-tasting. Ito na. Hmm.
Tapos, set mo lang kung ano yung nakalagay na papel.
Long.
Legal. eighty-eight by ano yun, thirteen. Ito. Ito yung legal size ng Philippines. Kasi iba-iba pala legal size ng ibang bansa yan.
Eight. Oh.
Iba yung sa India, iba rin sa U S.
Ah, okay.
Ito yung sa Philippines.
Eight.
eight point five by thirteen inches.
Dami pa.
Okay.
Yan. Tapos, Close. Tapos, uh, copy. Black and white. One side. Pwede ring back. Ano, pero one copy.
One lang, okay na yun. Wow, ayan na guys. Yay!
Hmm. Ah, dito siya nag ano. Wait.
Ha?
Load paper.
Papel na?
Cancel.
Pang?
Dito siya nag-ano eh. Dito. Kukuha ng papel.
Beng?
Ayun.
Oo.
Doon, hindi, hindi pwede yun.
Hindi, teka lang. Ise-select mo kung saan kukuha ng papel.
Wow! Ayan na guys.
Uh, legal size.
Eto na. Yun o, guys. Yan. Ang linaw oh.
Linaw. <laughs>
Wow! Okay. Yun. Pinakita ko lang sa inyo ang kabuuan. Kasi bago pa lang, hindi pa namin alam. Ayun. Ang ganda oh. Ang linaw. Thank you so much.
Tapos, ito, meron pa, meron pa dito.
Meron pa?
Dito.
Hmm?
Hmm, ayan natin dito.
What's that?
Xerox din.
Huwag mo sayangin yan kasi Xerox na niya yan.
Hindi.
Yan.
Teka lang. Ayan, A T F.
Ayun.
Copy.
Nangangapa pa kami guys kasi bago pa to. Yun. Doon sa unang Epson, kabisado na ito. Ngayon lang to.
Hmm.
Ayun.
Diba?
Wow.
Eh, labo.
Uy, bakit malabo siya dyan? Hindi, hindi.
Baliktad ata yung paglagay ko eh.
Baliktad yung pagkalagay mo.
Natatapag ganun eh. Sa tihaya eh. Ay, oo nga kasi naka-A B C.
Okay. Oh, baliktad lang guys. Thank you, thank you so much for always supporting and watching my vlog.
Ah, sige na. Ano pala nakaganyan?
Yay! Yung mga uh, super, ka-super dyan, kasari, baka mag-testing kayo nito. Yan, malaking bagay talaga yon. Sa una namin, medyo uh, okay talaga. Kaya bumili kami agad ng long kasi marami ang naghahanap ng long. Thank you ulit for watching.